Good morning, good morning, good morning <laughs> sa inyo dyan, mga brother. Magandang buhay, magandang araw sa inyo lahat-lahat dyan. Kamusta, kamusta, kamusta kayo? Ingat-ingat lang po tayo saan man tayo pupunta sa mga oras na ito, sa araw na ito. Ingat po tayo sa ating pagdadrive.
Hindi totoo yan.
Habaan ng pasensya sa mga traffic na ating dinadaanan, mga brother. Shout out sa inyo lahat dyan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, brother, baka pwede makahingi like ng comment at subscribe sa channel ko para updated ka sa mga susunod ko pang video na i-upload. At syempre, yung pag-uusapan natin ngayon, walang iba kundi isa na namang road signs, mga brother. Kaya tara, let's go pagkatapos nitong intro. Okay, yun nga, yun nga, yun nga, yun nga.
Baliw.
At ang road signs na pag-uusapan natin, brother, ay ito, brother, oh. Yan, nakita mo yan, brother. Nakita mo yung two-way sign. Two-way traffic, kumbaga, salubong yung kalsada dyan, brother, salubong.
O ano, bakit?
Salubong sila, salubong. Kaya magbigay daan ka sa kabilang lane kasi, ano yan, two-way.
Bola lang yan.
Hindi yan one way, brother. Kaya, bigyan mo kabilang, wag mong idama yung kabilang kalsada.
Ano ka nasisira, ulo?
Kopya. <laughs> Wag mong idama yan, brother, kasi two-way nga yan. Baka mamaya masalpok ka pa ng dumadaan doon sa kabilang linya. Kaya pag nakita mo yung size na ganyan, ganito, two-way, dito ka
Wala na. Finish na.
Inaamin ko na.
lang sa linya mo. Wag mo nang kainin yung kabilang linya, okay? Wag mo nang kainin, mabubusog ka niyan. <laughs>
Baliw.
Ganon nga, brother. Kaya give way tayo sa iba. Bigyan mo ng daan yung kabilang kalsada. Dito ka lang pumwesto sa kabila. Kasi two-way ang ibig sabihin ng signs na dalawang araw na yan. Okay? Okay? Okay ba yun, mga brother? Huwag tayong pasaway. Huwag tayong magsanhi ng traffic sa kalsada. Sumunod tayo sa mga batas trapiko. Huwag tayong kaskasero, mga brother. Maging disiplinado tayo. Disiplina lang sa kalsada para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya tara, babiyahe na ako. Ingat-ingat sa biyahe. Kita-kits na lang sa kalsada. Ingat! So, yan! Let's go, mga brother. Grabe, ang dilim. Ang dilim, mga brother. Ay, nako. Ingat-ingat tayo. Ingat-ingat tayo, mga brother, sa ating pagdadrive. Ingat-ingat po tayo, ah.
Chill-chill lang, chill-chill lang tayo sa pagdadrive natin mga brother. At ako'y babiyahe na rin. Baka bumuhos yung malakas na ulan. Okay, okay. Tara, let's, tara, let's, tara, let's. Kukunin na natin to mga brother, yung first blood natin, Valenzuela. Oh, diba, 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 diba? Good vibes, good vibes lang. Good vibes, good vibes lang tayo. Ayan na, nagtitext na siya. Pupuntahan na natin. At baka makawala pa. Okay, okay, okay. Okay. Dito lang siya. Dito lang siya, mga brother. Okay, balikan ko kayo after this. <laughs> Yun, mga brother. Galing. Nakapaghatid tayo ng Valenzuela. Tapos, Baisa. Ngayon, nandito na ako sa SM North, mga brother. Ang galing, ang galing, ang galing. Shout out, shout out sa mga brother natin. Bumuhos nga talaga yung ulan. At ngayon, uminit na naman siya. Ang gulo! <laughs> Ang gulo niya, mga brother! So time check, alas 12:30 na, alas 12:30 na, kaya alams nyo na mga brother! Ikot tayo at hahanap tayo ng makainan! Ayan na naman, nagagalit na naman siya. Nagagalit na naman siya. So, tara, tara! Kain-kain din mga brother. Huwag masyadong seryoso sa kakabiyahe. Hindi natin kayang ubusin sila, brother. Unti-untiin lang natin sila. <laughs> Okay, tara! Samahan niyo na ako at hanap ako ng makainan. So, let's go! Let's go! Ano mga brother, oh, puno! <laughs> Puno sila rito.
Sa mga brother natin, mga taxi driver, yan, nagre-relax na yung iba dyan, mga brother, nagre-relax. Pampalipas oras. Oh, grabe ang haba ng pila nila, mga brother, yan. Kita nyo ba yan, ang pila nila? Ang haba, haba, haba. Pero doon tayo, pupunta tayo doon sa kabila, mga brother, kasi ang layo ng U-turn. Hirap maka U-turn dito, mga brother, sa SM North. Nako. Kaya ayaw ko rito. Hanap ako doon sa kabila na mapwestuhan. Habang maaga pa kasi baka abutin ako ng traffic. <laughs> Eh tara, let's go mga brother. Doon tayo sa kabila pupunta. At yun na nga mga brother. Pagas muna tayo dito sa Phoenix Roosevelt. Mura dito mga brother, mura ang gas. Mura, kaya sa mga brother natin dyan, na alam ko, nagpapagas din kayo sa Phoenix. Kasi ano dito brother, 36.90 lang, oh, di ba? 36.90 lang yung ano nila, yung premium. <laughs> Ay, <laughs> ang tagal ah. Tapos sa every 500 mga brother, may ano sila, cashback na 50 pesos. Oh, di ba? Laking bagay na yon. Sa every 500 na gas mo. Oh, eh, 1,000 pinagas ko, dalawang 50 yun, brother. Pwede mong gawin ganon. Kaya may 100 ka. Di ba? Ganon! Ganon lang! So, tara, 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 tara! Let's go na! Para tuloy-tuloy na tayo. Bahala na kung saan makakarating. <laughs> Okay, okay! Let's go! O, diba? Gumanda yung panahon. <laughs> Tara, let's go! Sana makarami! Makarami ng ikot. <laughs> Punta tayo ng Sampaloc. Pag wala dito sa QC, doon tayo sa Sampaloc, mga brother.
Hello, hello! Kamusta kayo dyan? Mga brother! Time check, 4:30 na mga brother. Hinga ng malalim, hinga tayo ng malalim at papasok na tayo sa oras ng traffic, mga brother. Traffic na, yung Quezon Ave, yung kabila ng Quezon Ave, matraffic na mga brother. Kaya papunta ako ng South. Ayaw ko dito sa North kasi napaka-traffic. Sacrifice muna tayo, sacrifice hanggang Sampaloc, mga brother. Kaysa mabaon tayo ng mabaon dyan sa traffic. Okay, okay. Shout out sa mga brother natin na nabaon na dyan. Good vibes lang, good vibes lang. Samahan nyo na rin ng diskarte, mga brother. <laughs> So, tara, tara, tara. Let's go! Punta tayo doon sa South. Okay, ayun na nga mga brother. Time check natin, alas 9:30 na. Kaya alams na dis, nandito na ako ngayon sa MOA, mga brother. Nakakuha ako pabaklaran, kaya babalik ako ulit dito sa MOA. Baka sakali, baka tsamba tayo ng pababa. At uuwi na tayo, mga brother. Bukas naman. So, shout out, shout out sa mga brother natin na umataw-ataw pa. Ingat-ingat lang po tayo, mga brother. Pag inaantok, pwede po tayong matulog. Kailangan natin ng pahinga. May kinabukasan pa naman tayo, mga brother. Kaya shout out sa inyo dyan. Ingat-ingat lang tayo. Ingat-ingat lang po tayo. At maraming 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 salamat sa inyong pagsubaybay sa isa ko na namang vlog sa araw na. Kaya sa mga hindi pa naka-like at subscribe, pakihingi ng like, comment at subscribe, mga brother. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya, good night, good night, maraming salamat! Sumunod sa batas trapiko, huwag tayong kaskasero, mga brother. Maging disiplinado para mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Good night! Okay, okay, let's go! Ingat-ingat mga brother. Ingat-ingat kayo sa pag-uwi. Pag inantok, matulog po tayo mga brother.
I'm walking alone, the streets are empty.
Huwag tayo masyadong magpupumilit.
The only thing I can see is my own silhouette.
Pahinga lang ang kailangan.
I'm getting stronger, step by step.
May kinabukasan pa mga brother.
Clock is ticking, but there's no time for regrets.
Kaya shout out, shout out sa mga brother natin.
I've been
Wala na sa biyahe pa. Ingat-ingat lang, ingat-ingat lang. Chill-chill lang sa pagdadrive, saan man tayo pupunta.
Trying to protect
At gabi na siya, ako'y uuwi na mga brother.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Go, go, go! Go, go, go!
We are heroes
Ito dito sa MOA. Damang-damang diwa ng Pasko.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
See? Pasko, Pasko.
We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Okay. Watch out.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Wala na, ang Ferris wheel na malaki. <laughs> Wala na tayong sakay.